Matutupad na naman yung isa niyang pinapangarap na makita ang paborito niyang artista. At yun nga ay si Kathryn Bernardo. <laughs>
At syempre, gusto rin namin makita.
Ako din nasa ka sa Alden Richards. Nagpagawa pa nga kami ng tarpaulin para sa kanila.
Nagpagawa pa nga kami ng tarpaulin para sa kanila.
At eto na nga yung mga kasama ko, si Dayan, si Ate, si Finger Art.
Opa!
At syempre ang di mawala, si Wena!
Si Wena! Tara na!
Tara na! Labas na ako ng bahay. Lakad, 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 lumakad na lumakad. Nang pagsakay nga namin sa kotse, hindi nga din kami kaagad nakaalis.
Alis.
Tinatawag nga kasi si Wena ng asawa niya eh. At parang nagagalit pa yun.
At you.
Eh sino ba naman kasi hindi magagalit?
Galit.
Iwanan ba naman yung asawang walang pera? At buti na nga lang talaga binidyohan ko.
Hi.
Kung hindi, baka 20 petot lang yung iabot ni Wena.
Ko.
<laughs> So paano, Purok Dos, may iwan ka muna dyan, naalis muna kami. Bye! Medyo ay hindi pala medyo.
Medyo. Ma.
Malayo-layo nga ipupuntahan namin at eto nga, pabiyahe na kami. Brrrr. At syempre, bukod nga pala sa tarpaulin na pinagawa na, nagpaprint nga din kami ng mukha ni Alden at Kathryn.
Namin.
Oh, wag po kayo malito, kami lang to.
In. Hindi.
Hindi naman masyado nagkakalayo. At ayun nga, medyo challenge nga din kami patungo sa pupuntahan na. Nagkanda traffic-traffic kami.
Namin. Hang.
Hanggang humanap na nga kami ng ibang dadaan. Hindi na nga namin natagpo isang daan ng gapay at ginagawa ngayong kalsada.
Nan.
At nalabas na nga kami sa Bulwalto, San Miguel, Bulacan.
At. Med.
Medyo napanatag na ako at wala na nga mga traffic dito. At dire-diretso na nga ang aming pagbiyahe.
At.
Sabi ko naman sa inyo, malayo eh.
Sabi. Pero.
Pero yun nga lang yung nakita kong pinakamalapit sa amin na mall tour ng KathDen.
Na.
At habang papalapit na nga kami, ito naman katabi ko.
At.
Hindi na nga mapakalit, sobrang excited.
Hin.
Kaya ayan, nag-nebulizer.
Kaya.
At buti na nga lang talaga, may nabili nga kami sa yellow basket na portable nebulizer.
At.
Di battery nga to.
Di. To.
Pwede din nakasaksak. O kahit nga sa power bank, gagana na yun.
Sak.
At sura, nakarating na nga kami sa pupuntahan namin. At dito nga yan sa SM City Baliuag.
Amin.
<laughs> Nakababa na po kami. Paikot-ikot po kami dito at naghahanap po kami paparada. Buti na lang po may naabutan po kami na paalis na pong sasakyan. Kaya yun, napalitan po namin at hawak-hawak na po <laughs> namin yung mga picture po ni Alden at Kathryn saka yung tarpaulin. Takbo! Wena, takbo! <laughs> Ate, takbo! <laughs> Takbo! Wena! Ano po? Napakadaming tao! Asan? Napakaswerte nga lang namin ang nasa venue na nga kami.
Kami.
Naabutan na nga namin sa Alden Richards na kumakanta.
Ma.
Mapababait, mapalalaki, ikinikilig na. At sa pinagpwestuhan nga namin, hindi nga din namin makita.
At.
Ang taas nga kasi ng bak.
Ta.
Inangat ko na nga lang yung cellphone ko para makapag-video. At hindi ko naman nga din inaasa na parang napatingin nga sa video ko.
Yo. Nahan. Ko.
Baka naman nakilala ko.
Kuya.
Napakagilis nga nitong si Wen. Nang may nakitang lamesang pwedeng pagtugtong.
Nana.
Eh kahit mahulog-hulog, eh nakikisingit.
An.
At total naman nga kako, kitang-kita nga. Inabot ko na nga sa kanya yung cellphone ko para siya na nga mag-video.
Inya.
At ano ba naman yan, hindi nga din ako makapagreklamo na napakalikot niyang mag-video.
At. Namo.
At ako na nga lang yung nakikisuyo.
Yo. Ay.
Sobrang galang nga kasi ni Wena na makita si Kathryn Bernardo.
Do.
Inuna niya nga yung pagtili-tili niya. At masira-sira nga yung damit ng katabi niya sa sobrang kilig niya.
At.
Yeah. <laughs> Joke lang. Tapos nung paalis na nga yung KathDen, humanap na nga din ako ng magandang pwesto para kahit papano, kahit hindi ako nakapagpa-picture sa kanila, nadaan naman sila sa likod ko.
Tapos. To. No. Na.
At hindi pa nga din doon natatapos.
At. Pus.
Sinundan ko pa nga sila hanggang pagsakay sa van eh.
Wow!
Oops, teka lang, hindi pa nga kami tumitigil. Medyo lumayo nga din kami sa napakaraming tao at gumawi sa pagdadaanan ng van nila. Oh, di ba? Todo papansin talaga kami yan. Sobrang saya nga lang namin sa dinami-dami kasing nanood. At yung iba nga galing din sa ibang lugar na katulad namin. Sa lahat ng yan, ilan nga lang kami yung may gawang tarpaulin saka yung pamuka. O siya, sa lahat ng nakakilala sa akin at yung iba nga hindi ko na nga din na video. Shout out po sa inyo. At sa mga nakapanood nga po ng video na to, gusto lang po naming sabihin, thank you po! <laughs> Magte 10 PM na nga kami nakabalik sa Purok Dos.